Sa video na ito, ipapakita ko kung paano mag-transfer ng pera mula sa bangko patungo sa PayPal account. Sisimulan natin sa pagbubukas ng PayPal app. Ngayon, siguraduhin mong nakakonekta ka sa internet. Yun ang unang hakbang. Then mag-sign in ako using my thumbprint kasi meron ako na enabled sa PayPal account ko. Kaya ang kailangan mong gawin dito ay kailangan mong magpadala ng pera mula sa iyong bank account sa iyong PayPal account. Mayroong maraming mga paraan na maaari mong gawin ito, ngunit ipapakita ko sa iyo ang pinakamadaling paraan. Sa ibaba ng screen ngayon, maaari mong makita ang wallet. Piliin ang wallet. So ito ay bubukas up ang pahinang ito. Ngayon, gumagamit ako ng isang PayPal account sa negosyo. Wala namang pagkakaiba kung personal o negosyo ang gamit mo. Kung itap mo ang iyong balanse, bubuksan nito ang pahinang ito kung saan maaari mong piliin ang magdagdag ng pera. Heto, pipili ako ng amount na gusto kong idagdag sa PayPal account ko. Sa halimbawang ito, gagamit ako ng... Pagkatapos dito, pipiliin mo kung saang account ka nagpapadala mula sa.